Ang dako oh.
Uy, kamusta naman imong kuan, ma'am?
Nami, di ba?
Ma'am, na agoy gwapo kay sa mo karon, ma'am, na ano.
Na.
Kuan.
Hi mga kalugit! Kamusta kayong lahat? Meron tayong customer. Customer natin from Toril mga kalugit, no? So, nagrereklamo na si sir, masakit daw ang kanyang kuko.
Wala na dahil.
Nagakumbat kasi si sir mga kalugit, so yun.
Pila na ka years mo, ma'am?
23 ko tapos karon 32 na ko. Kuan na.
Dugay lagi nagkuan mo ano?
20, 11?
Oh.
Ako paspas.
11 di ba? Kuan ko naman sa edad pod.
Hi Dam! Kagwapo sa mega ko, oy.
May kainom ko kanang gatas.
Long time no see.
Oh.
5 ka tuig nito ay kita.
Gatas para
Kaya ang nagpa-check up ang pud ko ani sa
Very busy ang mega oy.
Urikong.
kuan sa
Kumusta naman ka?
Virgin gyapon.
derma jud. Ang
Uy, Diyos ko.
Oo, derma.
gina-required sa ko nga sabon kay Dove.
Ikaw virgin gyapon.
Kanang dili kayo siya iso.
Ano? Same as you?
Oo.
Correct.
Ay, Diyos ko, madam.
Wala man gihapon.
Oy, buhay.
Punsa ka.
Pwede ba nimo ka
Maghuhilo ko sa kung kuan kay
Painlo daw.
magpaputi nimo? Or puti na kay.
natangtang na ang mga foot mask. Pero nag-foot mask man gud ko mo na pwede na siya tangtang na wala na mapak na akong feet.
Picture sa tayo, Mark John.
Nag-foot mask ko na pahinlo na ko.
Ang dako oh.
Uy, kamusta naman imong kuan, ma'am?
Nami, di ba?
Ma'am, na agoy gwapo kay sa mo karon, ma'am, na ano.
Na.
Kuan kanang plan pero limited lang ano.
Matanggal jud apil ang
Ay atong ano.
Oo, kuan siya na
Tinuig.
kay payout. Oo, dawaton. Tapos ibalik sa imo, ihatag sa imo imong face amount after 20 years. Ayo ka kuan kay na nag-foot mask ko mo na natangtang siya. Oo. Pila. Wala pili na nako siya pahinluan kay dali na matangtang ang mga Oo, nag-foot mask man ko.
Ay nagpanit-panit siya.
But gadong foot mask ko. Tangtang na siya.
Silang kay kaunon man namon na.
<gasps>
Chicharon.
Chicharon.
Agoy. Kamusta imong kuan, madam? Imong love life, madam?
Okay lang, ganun pa rin.
Tangtang.
Lumalaban pa rin sa buhay.
Daghan ang fresh karon, madam, kay kuan man.
Hmm?
School days naman, madam. Happy na ang all.
Correct.
Agoy, very happy na. Asa man to ako ang lugar? Asa man ni boy? Wala naman ako ang salamin diri boy. Salamin, salamin.
Hindi ko kagay. Nakagupo sa akong ay, ang kapoy istorya sa akong mga client na doktor dam.
Asa gikan? Ngano
Doktora hago kay sila madam.
palubi na lang kain.
Babae bitaw magkapaad tayo sa mga alandan sa kuha mga client.
Awa.
Di ko nag-client og mga cakes uy.
So ang mga cakes, ang mga kiuna na lang sa imong mga ano, client.
Hago istoryahon. Uy, Diyos ko, mapatay ta dam. Dili na bayaran ang mga kuan latest mo kay imo nang ipang sa ilang mga sa buang na ron.
Kurikong.
Isumpa ta ana dam. Isumpa tag tulo-tulo ana sa nila. Now we're gani ay
Ayan. Dali na no.
Yan na.
Nay naato. Grabe mo. Ay, Ginoo.
ini human jud akong beach. Pil off ko.
Sa man no?
Away lang.
Ana?
Hmm?
Ako?
No, perfect.
Yan na.
Nagana natanggal no.
Dili mo ko magpagsuot.
Na.
Kuan na ko.
Mo ni nagaburot siya sir no.
Panagan na ko sa tawag. Di lang na ko ipa-straight ba?
Ayan.
Siya. Ano ko na nagpalit.
Kuan na gud.
Dry siya daw Brazilian ay Botox.
Ah, paggupit ko. Pagupit ko ini kuan na. Balik ko ba? Karon
Pa-treatment na dam.
paggupit na daw ko.
Hmm.
Kana isa klaseng paggupit.
Kalbo. <laughs> Sure lang.
Kanang kuan.
Ay mga kalugi, tanggal na jud oh.
Ana. Tagi. Tagi. Diri ba? Diri lang ko sa gilid. Kuman. Pagpilay mo ko dago na kong gawas na akong pati ba akong buhok ano yung puti nara diri naguna ang puti. Tapos sa kong panit ko. Ako yung ko.
Excuse me.
Dugay lang.
Kapahuway na ka ani sir, makarelax na.
Gani no. Pwede ba ni siya kumbatan nga pa may duty mo kugma.
Pwede man. Sundalo ka sir.
Tip Davao.
Ha?
Tip Davao.
Ay, dira sa Torel?
6 point.
May nakakuya ano dira ba?
Ayan.
Wala ah.
Pero
Ay, tawagi ko pag naka-busy sa imo patawag ka.
oh, muna nga ma kuan
Kailangan ko importante. Check sa
Pero na ako'y friend ano dira ng uyab gud sa akong friend gud.
madakpan sila may oo.
Magi ko dira kay kung wala pa ko'y sakyanan. Why niya ko gipababa eh.
Gabas pa ka sa una.
Oh, gabas ko sa una tong dugay na to eh, tong hindi pa ko'y ga-vlog.
Mm.
Galagog Davao makita niya ko ikaw man di ay na.
Dara na lang ka oh. Hindi na ako panuogon.
Nga Marvel.
Dili. Ambot aga asa to, nakalimot na mo, bulag na maguto sila oy. Pero makita ko to. Wala naman guro siya diha.
Dali ra man gud ang kuan, saya ra ma-redeem. Lahi na pud nga kuan ay
Gani. Pero dugay na kadira, sir.
5 years na.
Ah. Dugay-dugay na eh.
Mm.
Everyday jud ka diha.
Oo.
So magi ko da makita ti ka eh.
Depende kay rotation man gud na, sir. Kay usahay dito sa truck area, light light vehicle na tapos napod sa bus katong sa
Ah.
Lang.
scanner screening area.
Ay oo.
Gamay lang.
Oo.
Ano ang gutong ginapantay dito?
Oo, okay lang. Kay magbora, magbora kay magyapon ko one week next week. Gapon mga tangkal ra gihapon na siya, friend. Muna nag-foot mask para lovely. Mato.
Ayan, okay na.
Mm.
Gaan na kayo ni mag ano ba?
Gani.
Lami na kayo ni sa feelings.
Efficascent lang gyapon ikuan ani. Butang ani.
Nindot kayo na maayo dyan.
Tapos ining magkumbat ko unsay kuan para dili siya masuksukan og ano.
Nang
Kining hugaw ba basin makuan na pud sa hugaw sa
mag ano lang ka, mag unsa gay nang atong gamay nga medyas god. Pero tani hindi anay sa ka mag ano oy.
magkumbat ta, no.
Gani, oo. Tingubo na nimo karon hindi ka na magsuksok tsinilas. <laughs> Hindi na magsuksok para maano. Butang lang ano gamot para maayo. So mga kalugi, tapos na. Thank you so much.